Hello mga idol, magandang tanghali sa inyo mga idol. Ngayon araw pala idol, maghanap kami ng pangulam. Bali magpunta kami dito sa Katunggan. Kan mga idol. Manuway kami mga idol. Bali ito pala nga mga idol ang daanan namin pababa. Mga idol, may nakita ko isang tuway. Ito pala siya mga idol. Ito, ganito siya mga idol. Sarap ito idol. Sabawan namin mamaya. At ito na nga mga idol, may nakuha ko apat. Ay apat lima pala. Yan mga idol. At yun pa ang kapatid namin. Pala ito na idol, nakuha namin. May nakita rin kayo mga barungon. Ito mga idol. Mas masarap din ito mga idol. Barungon. Ito. Napakadami mga idol. Ayun. Ito na nga mga idol, nakuha namin. Ano mga idol? Tuway pati barungon. Ito nga idol, magkuha tayo ng malunggay para sa ating sinabawan maya na ano, tuway. Yan mga idol. Bali ganito lang magbiyak ito mga idol. Yan lang. Bali ganito ang laman niya mga idol. Yan mga idol. Inuna ko yung tuway. Tapos isunod ko lang yung barungon. Tawag sa amin. Yan mga idol. Tapos mga idol, lagyan ko rin ng kamyas, pati sibuyas. Yan mga idol. Yan lang mga idol. Lagyan natin sibuyas at kamyas. At ito na mga idol, lagyan natin ng malunggay. Medyo naparami nga. At ito na nga mga idol, luto na ating sinabawan, tuway at barungon. Maraming salamat sa inyo at pakishare na rin po ang ating content.